Hindi mayaman, hindi rin mahirap sila Mela. Saktong buhay na kinakailangan nila. Ma, kailan ka ba uuwi dito kila tita? Ayoko na dito. Lagi na lang mali ko ang nakikita nila. Alam mo, tiis-tiis ka na lang muna dyan. Tsaka isipin mo, kapag nakapagtapos ka naman, pwede ka nang mabuhay sa paraan na gusto mo. Ma, matagal ko nang gustong mabuhay sa paraan na gusto ko. Ang nakakaloka lang naman kasi, 3 taon pa ang hihintayin ko para maumpisahan yung bagay na yun. Idagdag mo pa na nag-aaral pa lang ako, pero binibilangan na ako nila tita. Ako naman ang sumasagot sa pang-araw-araw ko. Halos higaan at ilaw lang naman ang ambag nila. Pero anak, sa kanila ka pa rin naman nakatira, na kahit pagbalik-balik na rin man ang mundo, ay nakikitira ka pa rin. Nasaan na ba kasi si Papa? Hindi pala kayo pwedeng lumaban sa gera, no? Kasi ako ang anak niya, tinakbuhan niya. Sa gera pa na maraming dalang sandata. Bakit ba hinahanap mo na naman ang papa mo? Hindi ka ba masaya na nandito ako? Masaya naman ako, ma. Hindi naman sa hinahanap ko siya. Oo nga, nandyan ka. Nandyan ka sa malayo. Hindi ko na nga alam kung anong plano sa atin ng itaas. Bakit sa dami ng tao, kasama tayo sa ganitong estado? Hayaan mo na, Mela. Lagi mong tandaan na may plano ang Diyos para sa atin. Na may dahilan ng lahat kung bakit nangyayari ito. Alam mo ma, anong kinakainis ko? Yung laban tayo ng laban tapos hindi natin alam kung saan yung championship. Parang nung nakaraan, nung release ng grades mo, nagtanong ka pa kung hindi ka papasa ng finals, meron bang grand finals? Sabay na nagtawanan si Mela at ang kanyang ina na ngayon ay nasa screen. Kasalukuyan siyang nasa kama at ka-video call through Skype ang ina. OFW ang kanyang ina. Afford naman nila na manirahan or umupa ng bahay. Pero dahil sa insidenteng pinasok ang dating tinutuluyan ni Mela, ay nagdesisyon ng kanyang ina na patirahin na lamang siya sa kanyang tita. Diyos mio naman, Ador! Kung hindi ko pa tinanong, hindi ko malalaman na nakasampa ka na sa kandungan ng ibang babae. Ano? Ano ba pinagsasabi mo, Nelia? Ikaw nga itong nakakahiya na walang pruweba pero panay ang hinala.
Oh, hula ko nag-aaway na naman ang tita at tito mo, no? Wika ng ina ni Mela sa tawag. Agad namang tumango si Mela at pinatay saglit ang tawag. Ayan, dyan ka magaling. Palibhasa, wala kang pera kaya sa akin mo binubuhos ang init ng ulo mo. Bakit kasi nagkukupkop ka pa ng pamangkin dito? Idagdag palamunin lang yan sa bahay. Hoy, hoy, ang kapal ng mukha mo. Magpasalamat ka at kinupkup ko yan. Dahil kay ate, kaya may naipapasok na kanin dyan sa bunganga mo. Yung 10,000 na pinadala ni ate? Akala mo ba hindi ko alam na 5,000 lang ang binigay mo sa bata tapos binawasan mo pa ng 3 kasi kuno bayaran sa bahay? O bakit, Amelia? Totoo lahat iyon. Palibhasa, gastador at makitid yung utak mo. Ang kapal-kapal talaga ng mukha mo, Ador. Paano babayaran ng ilaw kung si ate ang sumasagot ng lahat ng bayarin? Kikapal-kapal talaga ng apog mo. Sarap mong padampot. O, edi ipadampot mo, Amelia. Sinong tinakot mo? Base sa naririnig ni Mela, ang 2,000 nakukuha niya ay hindi pala dapat ganun. Dapat ay higit pa pala doon. Ngayon lang siya naliwanagan na kinukurakot siya ng sarili niyang kamag-anak. Kaya lakas loob siyang lumabas sa kwarto. Kitang-kita pa ang mga mukha nitong natigilan. Mela? Kanina ka pa dyan? Tumango si Mela at naglakad papalabas. Kailangan niya ng kumilos, kung hindi, ay baka pagsisihan niya sa huli. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang ina ni Mela, kasama ang lalaking hindi niya inaakalang makikita niyang muli. Oh, ate, bakit dala mo naman yung magaling mong asawa? Huwag mo sabihin na nagbalikan kayo. Amelia, para sa anak ko lahat ng ito. Siguro sapat na rin ang panahon na paninirahan niya dito. Kukunin ko na siya. Ano? Kukunin mo si Mela? Ate, hindi pwede yun. Gulat pa si Mela sa reaksyon ng kanyang tita. Akala niya ay mahal na mahal siya nito. Kung tumanggi naman kasi ito ay akala mo'y sobra kong mag-alala sa kanya sa tuwing magkakasakit siya. Alam kong napamahal na siya sa'yo, Amelia. Pero anak ko si Mela. Ate, hindi sa ganun. Alam mo namang walang trabaho itong demonyo kong asawa. Paano ko nalang mapupunan ng bayarin namin dito sa bahay kung hindi ka na magbibigay ng allowance? Agad nagulat ang gumuhit sa mukha ni Mela.
Kapal-kapal talaga, wika ni Mela na sapat upang marinig ng tita niya na kumunot naman ang noo. Walang nagawa ang ina ni Mela at nagbibigay pa rin sa tita niya kahit nasa ibang bahay na sila nakatira. Kasama niya na ang ina at isang taon daw ang pahinga nito sa Pinas, kaya may isang taon pa silang magkasama. Sa kaso naman ng kanyang ama, na palahubog at nagwawala tuwing uuwi dahil lasing, ni minsan ay hindi nawala sa isip ni Mela na konsintihin ang kanyang ina na lumayo na lamang ulit sa kanyang ama. Isang gabi alas 6 ng uwi ni Mela galing eskwelahan. Kita niya nang may ilaw ang bintana, kaya expected niya kung hindi ang ina niya, ay ang ama niya ang nasa loob. Sa pagbukas ng pinto, agad na bumungad ang dalawang pares ng tsinelas. Sige na, Danny, bilhan mo na ako ng bagong cellphone. Nakakainis naman kasi nasira nakaraan. 'Di ba, baby girl mo ko? Oo naman, my sweetheart. Ibibigay ko sa'yo lahat ng gusto mo. Cellphone lang pala eh. Basta lagi mo akong mahalin. Batid ni Mela na hindi ang ina niya ang naririnig niya. Kaya kumuha agad siya ng tubig upang pakalmahin ang sarili. Hindi na siya nagdalawang isip pa. Matagal na rin siyang nagtitimpi sa kanyang ama. Kaya naman kung hindi ang ina niya ang gaganti, ay siya. Sinaksak niya ang heater. Nagpasa na rin siya ng mensahe sa kanyang ina na bumili na agad ng kabaong at mag-book ng panlibing para sa kanyang walang kwentang ama. May tao yata sa labas, sigaw ng babae ng kanyang ina. Kung tatsulok ang buhay at sa kabila ang nag-iisa kong ina habang sa kabila ay ang nambababae kong ama, pwes ako ang dulo, ang tatapos ng kademonyohan ng ama ko. Wika ni Mela at agad na binuksan ang kwarto kung nasaan ang kanyang ama at walang pasabing isinaboy ang kumukulong tubig. Tila musika sa tenga ni Mela ang daing ng dalawa. Mga walang dignidad! Nagawa niyo pang mag-enjoy habang niloloko si Mama? Ang kapal ng mukha niyo! Amelia? Kakarating lang ng ina ni Mela. Galing pala itong namalengke. Hindi talaga by blood na kapatid ng ina ni Mela ang tita Amelia niya. Kaibigan lang ito ng mama niya at tinuring na kapatid.
Bakit ganito? Bakit wala kayong saplot? Sigaw ng ina ni Mela. Habang si Mela naman ay muling pumunta ng kusina. Ngunit hindi para uminom ng tubig, ngunit para kumalma. Ngunit kumuha ng kutsilyo at iniabot sa ina habang hawak niya ang muling tubig na kumukulo at ipinaligo sa dalawa. Rinig na rinig ang sigawan sa bahay nila, kaya naman maraming tao ang nakasilip sa mga bintana. Tigilan mo yung balak mong bata ka, ha? Wala kang galang. Ama mo ako. Ama? Kailan pa? Tsaka sinong ama tinutukoy mo? Matagal ka nang nakabaon sa lupa. Matagal ka nang patay. Hindi ka naging ama sa akin kahit kailan. Walang amang katulad mo. Dahil sa gulo ay maraming nakausyoso. Tumawag ng pulis at nagkaso. Matagal nang nakalipas at nabaon na rin sa limot ang pangyayaring iyon kay Mela. Ngayon ay matanda na ang kanyang ina habang siya ay nagtatrabaho na. It takes years before they move forward. Traumatic man, but they have faith and they choose to change everything, kaya naman nasa estado na sila ng buhay na kung saan kahit silang dalawa na lang ng kanyang ina ay masaya na siya. Tatsulok ang buhay, pero hindi sapat na dahilan para gawin itong hadlang. Dahil sa buhay, kung may gawa, may nilaga, kung may tanim, may aanihin. Ma, happy birthday! Alam kong hindi mo ko naaalala. Pero ma, dyan sa puso mo ay alam kong nandyan pa rin ako. Sa sinabing iyon ni Mela ay gulat siya noong ngumiti ang kanyang ina. Kasalukuyan silang nasa ospital para sa check-up ng kanyang ina. Healthy naman daw ito. Aside sa Alzheimer disease ay wala nang ibang problema. Nandito ka, turo ng ina niya sa kanyang puso. Nandito ka palagi. Hindi ka mawawala sa puso ko, anak ko. Na-diagnose ang kanyang ina na mayroon na itong Alzheimer disease. Kaya naman hindi niya inaasahan na masasabi iyon ng kanyang ina. Ikaw din ma, nandito ka palagi sa puso ko. Hinding hindi ka mawawala kahit kailan. Alam kong hirap ka nang alalahanin ako. Hayaan mo ma, kasi hindi naman ako mapapagod ikwento sa'yo lahat ng alaala natin. Hindi ako mapapagod, ipapakilala ko ulit sa'yo kung sino ako, kung anong parte ko sa buhay mo.
Pwede na ba akong magpahinga? Agad na nagulat si Mela. Ma? Magpahinga? Tila nabingi si Mela noong may isang malakas na diretsong tunog sa makina, ang pagpasok ng mga doktor at ang pagsabi ng time of death, 2:37 a.m., January 6. At muli, ito ang kwento ng buhay ni Mela. Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.